Mahirap silang matuwa talaga. Most of the time, galit na galit sila sa akin na kapag nakikita nila ako, parang gusto nila akong saktan, di ba? Marami naman din natutuwa sa mga characters ko, pero most of the time kasi kontrabida po ako eh. Villain yung mga characters sa pinoportray ko. So mahirap silang matuwa talaga. Most of the time, galit na galit sila sa akin na kapag nakikita nila ako, parang gusto nila akong saktan, di ba? Pero hindi nila magagawa kasi lalaban ako talaga. <laughs>
Hindi, pero may na-encounter ka ng gano'n, Faith?
Meron naman po, syempre. Actually, nitong nakaraan lang eh, parang nasa building po ako dito sa GMA. Tapos yung mga parents po ng mga sparkle natin na artists, nagpapapicture po yung mga ibang ano sa akin, mommies. Tapos yung isa, parang ang sama ng tingin niya sa akin. So parang ako, anong problema ni ate? Tapos nung lumapit na siya sa akin, like parang pabiro lang po naman to, parang ginano niya lang ako ng pabiro. Parang, ikaw wag mo nga masyadong nilalapitan si Carding. Huwag ka nga parang ano dyan. Parang, <laughs> ate, wait lang, relax ka lang. Nagtatrabaho lang ako ng ano, matiwasay, di ba? Pero that just means na tinanggap nila ng buong buo yung Maging Sino Ka Man. At syempre yung character ko na si Betty.
Oo. Sa ibang perspective naman kasi, Faith, ibig sabihin nun, magaling ka kasi nadala siya, eh, 'di ba? Yun ang explanation dun.
<laughs> Salamat.